Pansin mo ba to? May bago kang phone, excited ka, tapos after one month, parang wala na. O kaya nung una, excited ka mag-gym, pero after a few weeks, nawalan ka na ng gana. Ang tawag dyan, HedonicAdaptation. Kasanayan o sanayan. Kahit anong bago man yan o saya na darating sa buhay mo,
darating din ang punto na magiging normal na rin lang ang mga bagay na to para sa'yo.
Oo, nakakalungkot siya pakinggan, pero pwede mo tong gamitin para hindi ka ma-burnout. Simple. Matutong i-enjoy ang process. Hindi lang yung reward. Kasi kung lagi ka nakafocus sa reward, sa bagong goal, lagi kang may hinahabol. Dahil laging may bago. At kapag hinahabol mo lagi ang susunod, hindi ka magiging masaya ngayon. So kung Englishin natin para mas maganda pakinggan, learn to love the boring parts. Ang proseso. Dahil kung hindi, kahit anong maabot mo, achievement man yan o goal o bagong cellphone,
babalik at babalik ka din sa dati mong nararamdaman.
Yun ang tinatawag nilang hedonic baseline. Okay, yun lang. Share ko lang. Sige, pwede ka na mag-scroll.